Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang dami po nating pag-uusapan sa araw na ito. Unang-una na po rito yung mga nagsasabi ng mga netizens na wala naman daw pong ginagawang panggagaya dito kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards, wala raw pong pagtatangka ang E A T na gayahin ito. Ngunit, subalit at datapwat nakita naman po natin na meron na naman po <laughs> tayong isang lola ni Dora na inilabas ang E A T. Bakit nga ba ganito kadesperado? Bakit nga ba ganito yung mga hakbang na ginagawa nila nang sa gayon ay maibalik ang kanilang mga viewers? Ito ho'y may kinalaman sa una ko pong uh, uh, ibinahagi sa inyo na sila nga po'y nabigyan ng taning. Kung hindi po magbabago ang kanilang performance, kung hindi po magbabago ang viewership nila, eh malaki ang posibilidad na maligwak po sila sa T V five. <laughs> At bukod nga riyan, pag-uusapan din po natin ano nga bang naging reaksyon ng isang Aldenrichards at isang Maine Mendoza dito sa ginagawa ng E A T. Meron ho kasi tayong video nakita, ano, hindi ko ho mai-upload dito dahil hindi po sa atin. May video ho tayong nakita na nagtanong po kay Aldenrichards ang isang netizen na ano raw ba ang ma- masasabi ng isang Aldenrichards sa ginagawa ng E A T na panggagaya ng kalye serye, <laughs> no? Nagpagtatangka, no, na makakuha ng viewership, viewership ng noong kasagsagan nilang dalawa ni Maine Mendoza. Lahat po yan pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, eh araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At bago nga tayo magpa- mag, magpatuloy pa, no, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan na kaisa nyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal sa kanilang dalawa. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates, marami ka pang kilalang mga AlDub fans dyan na hindi pa po, ulitin ko lang, na hindi pa po nakasubscribe sa ating uh, channel, ano, magsama-sama na po tayo rito para nga naman pag dumepensa tayo kay Maine at kay Alden, eh saglitan at uh, talagang solid na solid pa. Unahin natin ang naging komento po nitong si Miss Julie Galang. Sabi niya rito, hello Mister Pinas, para sa akin kung ako ang management ni Alden, hayaan nila na magka, na kasama ni Alden si Maine dahil alam naman natin, ano, alam natin, alam din nila na kailangan ni Alden ng suporta ni Maine. Lahat ng uh, projects niya, 'di ba? Kapag uh, ginagawa nila yan, ang suporta ni Maine kay Alden. Check yan, one hundred one Percent ang suporta ng A D N sa kanya, mga, sa kanya mga projects. Hayaan nilang si <clears throat> Maine ay uh, nandoon lamang kay Alden. Kung sa bagay kasi ang iniiwasan ng uh, mga management ni Alden, ano, at uh, Julia ay yung Maine ang isigaw nila kay Alden. Kailangan eh, kasi kapag iba ang eh, leading lady ni Alden, eh dapat ang kasama ni Alden ang makita ng tao. At uh, ay ang kanyang uh, leading lady, di ba? At uh, salamat Mister Pinas, God bless you. Well, ganun ho talaga. Tuwing meron hong movie ang isang Aldenrichards at iba't iba po ang kanyang leading lady, eh talagang iba't iba rin po, <laughs> no, ang nangyayaring sitwasyon. Tulad nga lang po nung uh, nagkaroon uh, po sila ng mall tour, di ba? Ang daming sumisigaw, Alden, nasan si Maine? Hanggang ngayon, kay Alden hinahanap si Maine Mendoza. At ang ikalawa naman natin komento ay mula naman po kay Miss Doris Latupan. Ang sabi niya rito, hello Mister Pinas, nice to be back. Pinahirapan kasi ako ng heartburn para akong sinasakal. Namiss ko tuloy yung mag-comment on your po, uh, past updates. Well, kahit anong higpit pa ang pagbabantay nila kay Tisoy, ano, di naman sila uubra sa private life. It's all about showbiz. Doon lang nila nahahawakan sa leeg ang habi ni Missus Nica Maine Day Faulkerson. Sana po magdilang anghel kayo, Miss Doris Latupan. Kasi nga, ang dami pong reports, ang dami pong nakakarating sa atin na talagang yung P A na ibinibigay po ng G M A dito kay Aldenrichards ay para pong, alam niyo yung, alam niyo yung langaw? <laughs> Kapag ikaw yung uh, pagkain na talagang maalingaw, ma- maalingasaw ang amoy, talagang susundan at susundan ka. Panay po ang sunod ng mga P A na ibinigay ng G M A dito kay Aldenrichards. Hindi lang po tayo nagsasabi niyan, maging si uh, Lolit Solis, siya rin po ang nagsabi niyan, ano, na talagang uh, binabantayan po nila ang uh, bawat galaw ng isang Alden. Kasi nga po, ayaw nilang makita in public, lalong-lalo na po ayaw nilang makita ng publiko, no, na may connection pa rin po ang isang Aldenrichards at ang isang Maine Mendoza. Dahil kung wala naman, ba't nila kailangan pambantayan? Di ba? Pero Alden yan eh, napakahusay niyan tumakas, napakahusay niyan mag-ninja moves. 'Di ba? Sa mundo ng showbiz, yun po yung kanyang na-master na. Nilang dalawa ni Menggay. 'Di ba? At bukod nga riyan, uh, dagdag pa nga po ni Miss Doris Latupan, ano, ang wish ko lang, uh, di na, di na bumalik sa E A T si Menggay para tantanan na siya ng mga uh, mapag-imbentong tao, especially panot sa alagad. Ano? Ano kayang uh, mangyayari sa mga, uh, sa mga bayaran if that will happen? Ano kayang mangyayari din if sa mga three eggs, ano, matuluyan ng show nila? Well, yun din po nakikita ko, Miss Doris Latupan. Kung halimbawang matulo-, mat-, matuloy ang isang Maine Mendoza sa pag-alis sa E A T na permanently wala na po siya doon, eh permanently madidelete na rin po ang kanilang, uh, uh, <laughs> ang kanilang uh, show, ano, na E A T. At para naman po sa ikatlo nating komento, ito naman po yung mula kay Miss Adelia Day. Sabi niya rito, talaga ba? Pinag-iipunan? What the F? <laughs> Nag-iipon para maibalik si Maine sa E A T.
Para may pangsweldo? They don't need Maine. Andyan si Atasha, may chemistry? Maybe. Sa height, kasi si Coco Pandak, ano? Takot yan sa no to, no to solo concert, ano? Kung si Bea di umubra, siya pa. Maine Alden lang talaga. Bulag-bulagan at bingi-bingihan. Kasi, di ba? Sa limpak na pera na pwede nilang maipasok, ano, mahakot sa isang project man lang to prove. Maiba ko. Uh, what Mikey? Uh, Mikey guest sa boom na boom sa dating Eat Bulaga, no? Makikita mo nga si Mikey talaga ang harot, ang taba pa niya noon. <laughs> Buti nga po inamon, in, inamon, inamin din ano, nitong ni Mikey na talagang hindi rin talaga siya pinansin ng isang Aldenrichards. At least doon po nakita natin kung sino talagang nag-iisa, 'di ba? Na talagang inamin ni Aldenrichards sa madla, sa buong uh, uh, showbiz industry, at walang, walang iba po kundi yung babaeng nakikita ninyo sa picture, 'di ba? Ngayon, maraming maraming salamat po sa inyong mga komento. Ngayon, pag-usapan natin ang sentro ng ating mga updates. Unahin muna natin ito pong desperado moves na ginagawa ng E A T. Maraming nagsasabi noong una, hindi gagawin yan, hindi gagawin ng E A T yan, na ibabalik nila si Lola Nidora. Hindi nila i-, hindi nila, hindi sila kukuha sa kalye serye ng kahit anong idea at hindi nila yan dadalhin sa E A T kasi nagbago na raw at may originality raw talaga ang uh, Eat Bulaga, no, ang E A T. No, yung, uh, yun ho yung patuloy nilang sinasabi. Ngayon, kinain po nila yung kanilang mga statements na wala raw pong gayahan na mangyayari, lalong-lalo na sa panig ng Maine Mendoza at Aldenrichards. Wala raw pong pagtatangka, no? Ngayon, kung kayo po ay uh, nanonood ng E A T, nakasubaybay po kayo doon at nakita nyo po doon si Lola Nidora na pinalitan lamang ng pangalan at pinalitan lamang ng kulay ng buhok, eh, hindi ko alam, ano, hindi ko alam kung kayo po ay magbubulag-bulagan na lamang. <laughs> Hindi ko alam kung anong takbo ng utak meron ho kayo para ho sabihin na wala hong pagtatangkang panggagayang gagawin. Well, ngayon po, nakikita nyo na kung bakit po ipinasok dyan yung Natasha. 'Di ba? Uh, wala tayong, uh, wala tayong masamang tinapay kay Natasha, ano? Siya po ay nagtatrabaho lamang, pero ito ho ay uh, napakalaking pambabastos dito po kay Alden at kay Maine. Dahil nga po, syempre, alam naman natin kung sino at kung kanino po pupunta ang istorya kapag pinagpatuloy po nila yung ganyang bagay. 'Di ba? Kasi nga po, ito ho ay may kinalaman sa una ko pong sinabi sa inyo. Sila nga po, di umano, ulitin ko lang ha, di umano, binibigyan na lamang ng ilang buwan para nga po asikasuhin ang kanilang creative team, para asikasuhin ang viewership na kanilang naiba, naibibigay at naiaambag sa T V five.
Okay, yun po yung katotohanan. Ngayon, desperado na po. Wala na po silang ibang magawa kundi talagang gawin yung dati po nilang nakasanayan na talagang umukit ng history. Diba? Pero uulitin ko lang, hanggat walang Maine Mendoza at Aldenrichards na nakikita dyan together with Lola Nidora at iba't iba pang mga lola, eh wala hong mangyayari dyan. Maniwala ho kayo sa akin. Ngayon, balikan natin yung ginawa nilang yon. Pinag-usapan ba ng napakaraming tao? Naging hit ba sa maraming tao? Hindi. Diba? <laughs> Kasi nga, yan pa rin yung creative team na talagang dala-dala po nila. Diba? Hindi, hindi na natuto sa kanilang mga pinaggagawa. Diba? At uh, yun na nga, dahil nga dyan, meron hong uh, mga mall tours ang isang Aldenrichards. Napakinggan po natin. Siguro kung makakapag-scroll po kayo sa Instagram. Nasa Instagram po siya eh. Wala po siya sa Twitter. Sa Instagram po, kung makapag-scroll kayo doon, may isang video po doon, nagtatanong po ang uh, isang uh, netizen, ano? Hindi, hindi siya netizen, pero fan, ano? Isang fan. Nagtatanong na, Alden, anong masasabi mo sa ginagawa nilang panggagaya sa E A T, no? Sa kalye serye ninyo ni Maine Mendoza. Tumatawa po si Aldenrichards, uh, hayaan niyo po sila. Yun lang po yung uh, sagot ni Aldenrichards, hayaan niyo po sila. Well, makikita po natin yung kumpiyansa doon po sa mukha ng isang Aldenrichards habang sinasabi niyo po yun. Kasi alam niya naman na hindi ito mag-work talaga hanggat wala ang magic formula. Alam naman po natin yun, magbubulag-bulagan pa ba sila? Diba? Sinong ipapalit nila kay Maine at kay Alden? Sino po? Si Panot at saka si Menggay? <laughs> Di, di lalong nilangaw yan. Baka last day na ng E A T yan. <laughs> Di ba? Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.